Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin, Sayyidina wa Habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, mayroon tayong konting aral na kukunin mula sa tula ni Imam Ashafi'i Rahimahullah. Kanyang sinabi, "Yukhatibuni safihu bikulli qubhin." Kapag ka kinausap ka ng isang taong mangmang o nakikipagdebate sa iyo, ang taong walang alam sa Islam, talagang iinsultuhin ka niya, mumurahin ka niya. At sinabi ni Imam Shafi'i, pag ganito ang kadebate, "Yukhatibuni safihu bikulli qubhin," pagka kinausap ako ng isang mangmang na tao na napakapangit ng mga salita na lumalabas sa bibig niya, "fama akuna lahu mujiba," kailanman ay hindi ko siya sasagutin. "Yazidu safahatan," pero ang kanyang pagiging kamangmangan ay mas lalong nagdadagdag. "Yazidu safahatan wa azidu hulma," at ako naman, ang aking pagtitimpi ay mas lalong tumataas at humahaba. "Wa azidu hulman ka'udin zadahu al-ihraqu tiba," at para bang ako ay isang ud, yung kahoy na kapag, o tinatawag bukhur o ud na kapag sinusunog, ha, ay mas lalong zadahu tiba, ka'udin zadahu al-ihraqu tiba, para ba siyang kahoy na ud na kapag sinusunog at lalong umaapoy ay mas lalong lumalakas ang kanyang amoy o nagiging mabango. Ibig sabihin, mga kapatid, ang aral na makukuha natin sa tula ni Imam Shafi'i Rahimahullah, pag kinausap tayo ng mga mangmang nakipagdebate sa atin, ay wag na natin silang pagbitawan o bitiwan ng mga masasakit na salita, magtiis na lang tayo. At yan ang katangian ng Allah na sinabi ng Allah sa mga mananampalataya, "Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama." Na kapag sila ay kinakausap ng mga taong mga mangmang, sila ay nagsasalita ng malumanay, mahinahon, at hindi sila nagsasalita ng masasakit at ibinabalik nila ang mga masasakit na sinasabi ng mga kausap nila. So, ganyan po ang katangian ng isang mananampalatayang Muslim, ang magtiis at huwag magbitaw ng masasakit at nagmumura saka sa mga mangmang dahil hindi niya sila kapantay. Ang dapat sa kanila ay hayaan na lang o ipaliwanag na lang sa kanila ang Islam sa paraan na mahinahon at malumanay. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.